Hi guys! In this video, nandito tayo ngayon sa may Bagac. Hi guys, Bagac. Di ka kayo kasali. Nandito tayo ngayon sa Bagac. Oh, it's a morning, ano, aga na. So, ayun na nga, alas 5 na ng umaga, no? Pag alas 5 ng umaga, 5:30, ang ganda dito, payapa, parang walang tao, chill lang. Napakatahimik ng paligid. Grabe talaga tong Triple P sa Bagac.
Hi guys, good morning.
Nandito tayo sa ano ngayon, Bataan doon. Sa Bagac, Bataan. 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 Tara na doon sa Bataan.
<laughs>
Hindi natin isusuko ang Bataan. Ipaglaban ang Bataan.
Ito po yung nandito po sa Triple P. So, actually, yung mga ano dito, mga resort is parang magkakatabi lang.
Oo.
Tapos parang pwede ka mag-trespassing kasi sobrang dikit nila.
<laughs>
<laughs> Tapos parang, ang tawag dito, ayan o, di ba dito kami sa part na to?
Oo.
Triple Peak na to.
Oo.
Ito yung lakad lang, Hotel TRF na.
<laughs>
So, trespassing ka na. Ayun, ang Hotel TRF. <coughs> And then, ano yung cottages namin? Color green. And then may mga kasamahan kami, mga ka-workmate na Roy, dun sa part na yun. Ay, si ate.
Rosel! Wow, nakadagat din. Sana all. Ano? Sana all at Rosel. Napamingwit ka.
Ayaw niyo maligo?
Ang lamig pa eh.
Masyado.
Ligo ka na. Well, may mga aso dito. Ang friendly ng mga aso niya. Ang friendly ng mga aso dito.
Bakit ito ang ano mo? Ah, iyan. Kanya-kanya pala kayo
Ang dami ng bangka.
Magkano?
Tara, tingnan natin yung puset.
Let's go.
Let's go.
Bagong pa-impress.
Bagong pa-impress. Kasi nagsiselo siya. May pa-impress daw ako sa mga kasama ko.
Hello. Hoy, tahimik ka dyan.
Oh, grabe, ang ganda dito. Ang problema <laughs> ang init. <laughs>
Grabe init dito.
Hey guys, nandito kami ngayon sa Little Batanes ng Bagac, Bataan.
Yung order mo! Shopee!
Ayaw nga doon, may Shopee naman ako doon. Kunin mo doon.
Hmm?
Shopee.
Kunin mo na, dali. Sir, sir, saan may bahay mo dito, sir?
May Shopee ako doon sa ano eh.
Kasi yung order nandun sa pinakadulo eh.
<laughs> Wala namang bahay dito. Ay, nandun yung may bahay doon oh, sa kabila doon.
Ayun o, yung nag-iisang bahay doon. Sir, malapit na ako. <laughs>
<laughs>
Sir, nasa bahay mo dito? Ayun, nag-iisang bahay. <laughs>
Buti mababait yung mga tao dito.
Kaya nga, pero si kuya sabi niya may nakahanda siyang tabak, itak.
Tak. May pantabak.
Oo. May nakahanda siyang itak kasi nga daw baka may mga amoy.
Mga amoy.
Amoy sa ano.
Magamok.
Amok.
Init naman dito.
Sobrang init dito. Parang nasa Saudi. <laughs> Ang gusto mo pumunta na Saudi, punta ka ng Batanes.
<laughs>
<laughs> Grabe, parang Saudi to.
Oh.
Kasi wala man lang ka, ano dito.
Walang kahit ano. Walang puno.
Walang kahit na anong gusali. Puro puno lang na hiwa-hiwalay.
<laughs>
Tapos puro na ano damo.
Init pa, grabe.
Tapos nag-iisang waiting shed sa dulo.
Buti may waiting shed dito.
Talaga sinadya nila itayo yan. Kasi ang init nga eh.
Parang sa gwardiya tsaka sa mga nagtatrabaho.
Oo. Ay, anong equipment na yun, oh?
Ano yan, pangsukat yan ng ano.
Nang,
Pansukat ng lupa. <laughs> Ang init dito.
ah, nagloloko na si Art.
Sakit ng batok ko. Ano, tara na. Init. Alam mo ba doon?
Ah, okay pala pag mainit.
Ito yung mountain na ano, dapat nagde-deliver yung <laughs> Shopee dito.
Nasaan?
<laughs> Wala akong Shopee. May shopping ako doon sa may ano eh, mamaya. Ang init lang. Tapos alam mo ba, ang ganda kasi. Doon tayo galing. Doon tayo galing sa baba ng, hindi ko alam basta doon banda.
Ah. Oo, dyan sa part na yan. Diyan kami galing.
Doon sa part na yun, malayo.
Diyan, oh. Diyan, oh.
Kasi mainit talaga dito. Tignan mo doon, grabe, tignan mo doon dito. May bahay ba dito doon? Yung bahay nila dito, maliit lang.
Ah, nag-iisa.
Yung nag-iisang bahay lang yun.
Nag-iisang waiting shed.
Saka ang init-init. May mga waiting shed kami nadaanan ngayon kaso wala eh. Mainit talaga eh. Kasi ang ganda. Alam mo ba may cross doon?
Oo nga, no?
May cross doon. Punta natin.
Ah, nag-iisang... Ay, parang yan yung nakita ko.
Saan?
Yan yung krus na sinasabi nila na isang malaking krus.
Hanapin natin. Tara na. Tignan natin.
Kaso malayo, Roy.
Okay na, tama na. May cross pala doon sa ano, kabila. Asan na yun? Ah, ayun.
Mamaya, sige, baka pwede natin puntahan mamaya yun.
Ito yun eh. Ito yung napanood ko na ano, dyan siya nag-park. Tapos dyan nag-start yung drone niya sa taas.
Oo.
Tapos,
Anong tunog? <laughs> Pero may mga sasakyan naman dito. Mamayang gabi dito tayo dadaan. Mag-shortcut tayo dito.
Mainit ba? Kasi ang hot ko.
Gusto mo dito sa may puno? Ay,
<laughs> Oh. May dalawang bata dito. Si AA, tsaka si Arco.
guys, so ayun na nga, nandito na kami sa may pinakatuktok ng bundok. <laughs> May motor kami sa bundok. Tapos, ayan, grabe adventure talaga yung kalsada. Grabe, sobrang, sobrang hirap. Tarik, pagod, okay lang. Worth it naman. Nakita namin yung bundok na to, napakainit. Doon! Pakainit naman dito.
Kaya nga eh. Ay, nahanap ko yung dideliveran ko ng Shopee.
Ano na? Nasaan yung Shopee mo?
Nandito. Ang hirap, hinahanap ko yung bahay.
Doon. Hoy, Shopee.
Shopee! Hinahanap ko si Sir Alfredo!
Asan?
Hindi ko alam kung saan ang bahay niya! Sir Alfred! Asan ang bahay mo?
Patingin ng address. Asan ang address ng Shopee mo?
Ang bahay, ang address ng bahay niya ay dito sa Bataan!
Patingin. Sa ano?
Hinahanap ko si Sir Alfred.
Ay, baka yan yung bahay na yon.
Saan?
Ayun.
Baka yan na nga. Tara, puntahan natin. Pag wala, buksan ko na lang.
<laughs> Huwag buksan.
Buksan ko na lang. <laughs> Pupunta ako.
<laughs>
<laughs> Ang haba ng nilakad ko, tingnan mo. Ayan o.
Lakad mo yan. Yung dinaanan mo.
Yan yung mga dinaanan ko papunta dito. Tapos pupunta pa ako dun sa dulo. Sa bahay ni Sir Alfred.
Grabe.
Yun o.
Grabe naman yan.
Puntahan natin yun. Balita ko may e-bike na yun eh.
<laughs> May e-bike na yun.
Oo. <laughs> Tsaka may Egypt.
<laughs> Oh, Egypt na din. <laughs>
<laughs>
Sige na.
I'm so happy I have a blessings today. Ah!
Salamat, Shopee.
Salamat, Shopee! May millions ako. Tingnan mo magkano yun. <laughs> Okay, so, papunta kami ngayon sa
Ako. Mount Samat.
Mount Samat. Dun sa may Cruz. National Shrine ng Mount Samat. So, bawal para lang sa mga Roman Catholic.
Yes, tignan mo to. Marami silang bawal. Oo.
Bilisan mo, cement truck.
Lalo na, lalo na, lalo na. Oo.
Kaya mo yan.
Bagsak. Kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Tulungan natin. Hilahin natin ito.
Sige, masasagasaan ka na kakaganyan mo.
<laughs> Takbo na tayo.
Hoy, takbo! Hoy, gumilid ka!
Takbo na.
<laughs>
Gusto mo lumipad?
Oo.
Grabe, nakakahingal naman dito umakyat doon. Grabe naman to, ang taas naman.
Basta may cross, tandaan nyo.
Nasaan yung cross?
Nakakahingal. <laughs>
<laughs> Yung may mga cross na yan, nakakahingal. <laughs>
Basta tandaan nyo na may Lord Jesus. Na may mga cross. Alam niyo na.
Parang may trauma ka na sa mga cross na yan, ha.
Kasi naman, tingnan nyo. Yung inakyat natin, guys, grabe.
No. Nakakapagod.
Pakainit pa kasi tanghali kami. Ay, ano kami pumunta dito hapon.
Pero ito mo naman, ang ganda ng likod mo, grabe.
Talaga.
Sobra. Sana maging likod.
Yes, it's a fog. Fog.
Kapag ano, <laughs>
<laughs> It's a fog.
kapag mataas ka na, may fog.
Yan. Fog yan, fog.
Fog. Ito yung cross.
Yung cruise.
Ito yung Mount Samat Cruise. Ito yung ano, historical cross dito sa Mount Samat. Kasi meron siyang ano, tanda ng pakikipagdigmaan nila sa mga Hapon dati.
Ah, okay.
Kasi ito ay, ha?
Yes, binasa. Nagbasa?
Hindi. <laughs> Saan ako nagbabasa?
<laughs>
<laughs> Na inisip ko yung mga ano, sabihin kong mga digmaan.
Uy, nagbasa.
Yes. Saan?
Nag-research. <laughs> Alam mo history dito?
Oo. Oo. Kasi talaga namang itong cross na to doon, nung mga digmaan ng mga Hapon at mga Kastila, ito ay isang nagsilbing lugar na taguan ng mga
Oo. Hala! Oh my God! Alam ko na to.
ano to?
Ito yung kung saan nagtago si Gregorio del Pilar, si Goyong.
Sa Mount Samat. Oo! Alam ko yun!
Tapos si ano, inano siya ni, inutusan siya ni, ha?
Bakit siya nagtatago? Bakit siya nagtatago? May utang siya, no?
Hindi kasi nga ano siya ng ano ng mga Kastila, ay nahabol sila ng mga Kastila kasi nga lumalaban ng mga Pilipino.
Oo. Ah, laban ka ng laban.
Tapos dito sila nagtago sa pinakatuktok.
Oh.
Hala, okay! Naaalala ko na to. Tapos, ito yung, kaya merong mga wall dyan na nakaano, kasi nga, niready na nila yan, na dito talaga nila, dito talaga yung ano nila, yung parang hide out nila.
Oo. Hiding spot.
Tapos, ito yung pinaka, ano na, makikita nila lahat ng ano, kung ano yung ginagawa ng mga Kastila, kung nasaan sila, banda.
Oo.
So, pagdating mo dun sa tuktok, makikita mo, halimbawa, nandun yung mga Kastila.
Oo.
Alam mo na kung nasaan sila. So, alam, bawat ano dito, may mga position.
Talaga? Oo.
May mga nakapwesto na mga sundalo. Pagdating dito, may sundalo. Pagdating dyan sa taas, may sundalo. Pagdating dun, nandun si Goyong, nandun sa pinakatuktok.
Ang galing naman doon.
Yun yung alam ko. Naalala ko na. Oh my God, grabe. Nandito pala ako. Nagulat na lang ako.
Grabe. Paano ka nagulat?
Ah, nandito na ako! Ito pala yun!
<laughs>
Oh my God!
Atra.
Nakakagulat, guys! Pero talaga naalala ko na. Naalala ko na, wait lang.
Oh.
Alalahanin ko pa. Maraming namatay dito.
Baka mamatay ka dyan doon.
Ang ganda dyan. Wait lang. Sarang ito dyan.
May mga Kastila!
Nasa?
Grabe, ang ganda. Kitang-kita mo talaga kung nasaan yung mga... May kalye.
Bakit? May kalye.
May kalye.
<laughs> Ang ginagawa mo dyan doon?
<laughs> Pagod na pagod na ako sa buhay ko.
Ang taas mo na.
<laughs> Ayoko na.
At napakainit.
Yan din yung wow.
Old machine gun. Ito yung mga machine gun dati. Ginaganon mo lang.
<laughs> Sunod-sunod na yan. Tapos yung bala niyan is ano, sobrang bigat, no?
Sobrang laki ng bala nun.
Tapos bakal din.
Laki.
Pwede pala motor dito, Roy.
Pwede, pero halaka, grabe pala yung nakita natin.
Big init. Grabe, napakainit. Yung vlogger namin, ayan no, si Papa Roy. Pinagbayad ka na ng entrance fee. Tapos pinahirapan ka pa.
Nagbayad ka ng mahal na entrance fee, pinahirapan ka pa.
<laughs> Pinahirapan ka umakyat.
Grabe naman yun.
Eto wall. Made of stone.
Nandito tayo ngayon sa Mount Samat.
Ah.
Alam mo yung Mount Samat? Ito yung parang religious na cross. Makikita natin yung cross mula dito sa kinatatayuan natin. So ayan yung cross. So actually pwede sana yan akyatin kaso walang elevator for today's video. At pansamantalang to close ang kanilang museum.
Okay.
Pero okay lang, let's go pa din.
So tara, pasukin natin ang loob ng National Shrine ng Mount Samat. So anong history dito ng Mount Samat?
Ang history ng Mount Samat ay dati talaga siyang salamat. Tignan mo to dito. Ayan, teka. Ooh, ang ganda.
Ang ganda nga eh.
Ang ganda. <laughs> Ang ganda.
Uy, this is a blessed sacrament. This is a very, ano.
Pwede dadaanan yung ano, cross. Diretso pa. Thank you so much.
Thank you, kuya.
Bago daw.
Mag-hi kayo, kuya, sa vlog namin.
Hindi pa ito ulo ko.
Hi, ah. Hello. So, nandito kami ngayon sa Mount Samat. Meron kami nakita ditong mga kanyon na ginamit sa World War I. And eto siya. The different kinds of canyon. Ooh. Hawakan natin, guys. Bakal siya. Ay, hands off pala. Kalagay. Bakal talaga siya.
Totoo siyang ano, ito yung mga totoong gamit ng World War.
Ito oh, siya pa to.
Ito, mga kanyon. Grabe, oh. Dito na kami sa taas. Grabe.
So guys, ito na nakita namin. Yung tuktok.
Pinakatuktok na to.
Yes.
Huh.
This is the last piece.
Sure na ba yan?
Sure na sure na to.
Kasi, kanina nakikita natin to. Mula doon sa mountain na yon. Ano yung mountain na yon? Ooh. Doon kami galing kanina. Hindi ko alam kung saan mountain. Mahamog na kasi. Pero kanina, kitang-kita natin, di ba?
Oo. Kitang-kita natin tong cross.
Yung cross na to.
Itong cross mismo.
Saan? Yung tinuturo mo kanina?
I think doon yung parte, Roy.
Hindi.
Kasi nakaharap yung cross sa atin.
Doon sa likod, sa kabila niya.
Baka dito sa kabila.
Oo.
Ah, okay.
Kasi nasa ang taas talaga, grabe.
Sobrang taas na. Ito nga yung kitang-kita sa lahat, diba? Overall.
Overall.
Kaya basahin natin kung totoo yung sinabi ko kanina.
Basahin mo kung anong totoong kwento.
Mali ako. Oh!
Maingay na.
Gregorio del Pilar, tama ako! Oh my God!
Oh.
Hala, biglang sumagi lang sa isip ko yun, ha?
Saka makasaysayang pook na ito
Sa bundok, sama, sakop ng Pilar, nalugin na eh.
sa bundok.
Lugar pala. Binaon ang panalakang bato ukol sa pagtatayo ng dambana ng kagitingan sa panahon ng pamahalang Pangulong Ferdinand M. Marcos. Sige, mali ako.
Grabe. Mali ka doon.
<laughs>
<laughs> Si Ferdinand Marcos. Tingnan mo, kung doon tayo walang mountain doon. So, ibig sabihin, grabe, ang ganda naman, oh.
Pag alis nila ate kung tayo.
Oo.
Tapos mag-ano tayo, magmuni-muni tayo nung nakatayo tayo dun.
Sige, sige. Kasi dito nakaharap yung cross. May elevator daw to kasi yung elevator ngayon sarado. Pero sarado, not working yung elevator nila. But it's okay. Napakaluma na ng pintuan na to. Ah, grabe. Wala pa ako pinanganak nandito na to. Pero sino nagplano niyan doon?
Si Ferdinand.
Magellan?
Binaon daw dito yung bato eh.
Anong ba to yan?
Hindi ko alam ba sa bato daw.
Baka yung ano yon, yung tinutunaw, hindi naman.
<laughs> Yung dahon ata yun.
Ha? Ay, may dahon?
<laughs> Yung may dahon.
<laughs> Hindi naman yung isa.
Ang ganda dito. Para siyang kamay ni Jesus.
Asan yung kamay ni Jesus?
Nasa ano, nasa Lucban, Quezon yun.
Bago ang lahat, kailan nung ako'y di na naging sapat. At di ko nag... Iyo, ganyan ang... Kailan nung ako'y di na naging sapat.
Kanino kaya yung cellphone, no? Ito kaya may-ari ng cellphone na yun? Paano kaya mahanap yung may-ari ng cellphone?
Sira ka, sapakin kita. Hanap-hanap ka dyan. Reset ko yan.
Mahanap ko ba kaya yun?
Mas malapit.
<laughs>
May turo ka. Turo! Ano ba yan? Yan.
Itong ano na to, ito, yan yung pier, yung port ito banda, ito na.
Mm.
Yan yung port. Tapos naman, actually wala silang airport dito eh.
Asan?
Pero okay lang yan, hindi na mahalaga yun. Pero ang ganda lang, chill lang dito kasi ang taas talaga niya. Tapos parang wow, parang gusto ko maglagay ng bahay dito, mag-tent na lang or anong bang gagawin.
Ikaw kung anong gusto mong gawin.
Bahala na. Kung ano na ang gusto. Kung ano na lang.
Kahit na ano na lang.
Kaya nga, bahala na. So ayun na, tapos na yung araw natin dito sa may Mount Samat. Talaga namang na-amaze ako sa sobrang ganda at namangha talaga ako sa sobrang ganda ng pinakita ng lugar para sa akin ngayong araw na to. Talaga namang sulit. So ayun na nga, thanks guys, thanks for watching. Bye!